Hello mga kabanding! Good morning!
Good morning!
Hello mga kabanding! Hello mga kabanding! Hello mga kabanding!
Hello mga kabanding!
Ako si Puyi!
Ako naman si Nongnong! Welcome to our channel!
Welcome to our channel! Itong boses.
Huwag mong takutin!
Ako si Puyi, ang inyong kabanding na madalas ninyong makikita ang dumadaldal at kumukuda sa harap ng kamera. So bawal maumay, ang madalas maligaw kapag gumagala, ang maganda pero isip bata.
Ako naman si Nongnong, ang inyong kabanding na bungisngis na may gilagid na nakakainis. Mm. At kami ang inyong kabanding sa kulitan.
Ayoko na! Siguraduhin mo lang gagamitin yung laptop mo, ha?
Seven, huh?
Seven, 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 seven,
Huh? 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 Seven forty-five?
Dinaya mo ako.
Last mo na yan. Harutan. Yung pet ko kumikibot-kibot.
Hanapin mo ako. Bakit? <laughs>
Hindi yun, drop it like guitar.
Ano ba yun?
Drop it like it's hot.
So, ang sabi nila, touch an egg. So, manghihipo tayo ng itlog ngayon.
Tawanan,
Taas.
galaan,
Go, go, go!
at syempre kantahan. You'll be with me. Tell me something, girl. Na may konting kalokohan.
See ya!
Baklang to naligaw.
Hello guys! Nandito na tayo sa tulay. Naligaw kami.
Ligaw na naman kami.
<laughs>
Kasama ang aming mga pamilya at mga kaibigan.
Ang channel na ito ay para sa'yo. Oo, ikaw! Ikaw na mahilig gumala, kumain, kumanta at tumawa, at mahilig sa pusa.
Kaya ano pang hinihintay ninyo? Click that subscribe button at notification bell para lagi kayong updated sa mga susunod naming vlogs. Di ba, Ash? Kaya, tara na!
Kaya, tara na!